Guys, today guys, gagawa ako ng popcorn. Kahapon gumawa ako pero hindi ko na videoan. Ngayon ibibidyo ko. So ngayon gagawa ako ng popcorn para ibebenta. Marami na nga akong nabenta kahapon ng popcorn at naglagay din ako sa tindahan. Madali lang siya gawin. Lagyan ko ng popcorn at binudburan ko siya ng cheese. No, no, Nika, ha? No, no. Wait lang, Nika. Lagyan ko siya ng oil. Tapos painit. Ilagay dito yung popcorn na para ready to cook. Malaking planggana. Yan guys. Painitin lang natin siya. Tapos ano. Hanggang parang may ano pa siya. Mainit, mainit, mainit pa siya. Ganyan. Painitin, as in painitin. Tapos lagyan ng popcorn, takpan. Yung sakit nito sa anak. So, bali mainit na siya. Lagay dito. Dahan-dahan, hindi ko naman ito uubusin. Dahan-dahan. So, bali ito yung popcorn guys. Yan. Tatakpan natin. Yan. Painitin natin guys. Wait natin hanggang gumanon-ganon yung ano niya, yung popcorn sa loob. Yan guys, nag-start na siya gumanon. Yan. Yan, nagpisik na siya guys. Oh, yan. Kita nyo, ganun-ganon pa siya guys. Ito guys.
Yan. Lagyan ko na ng tubig. Unti-unti lang guys kasi maano kanina na. Maganda pala na marami siya. Yan. Unti-unti ko na ilagay. So, bale yung popcorn ko na ito, 3 kilo. Unti lang, unti-unti lang ko muna ilagay. Kasi para hindi ano. Pag marami kasi ano, hindi siya bumuka lahat. So, tingnan natin. Mamaya ulit. Pangalawang gawa. Tapos lalagyan ko siya ng oil. Kunti lang muna ang ilagay ko. Hindi maganda yun. Marami kang ilalagay. Para hindi siya rin masunog. Saka mo siya. Ganun lang. Yan, kasimple guys. Ito yung pang-tatlong luto. Dahan-dahan, dahan-dahan ang luto guys. Alis ikaw dyan, alis ikaw. Alis. Alis ikaw, mainit ni ka. Yan guys. Panglima na ito guys, panglima. Budburan ko siya ng konting lana. Kailangan dahan-dahan ang pagluto nito guys. Kasi para maano, lahat bumuka ng mais. Yan ang technique doon. Pagdamihan mo, hindi siya bumuka lahat. Kailangan magtiyaga. Magtiis. Tatakpan natin ulit para maigi yung mata naman. Lalagyan ko siya ng cheese na ito guys. Alam niyo yung cheese na ito, yan. Popcorn. Ito, ilalagay ko.
Tapos, masarap siya, guys. Ayan, masarap siya.
Banana. Banana.
Ika, naubos mo yung sayo, Nika? Naubos mo yan. Ubusin mo na yung sayo. Huwag sayang-sayang, baby. Huwag sayang. Pagkain mo to, baby. Sayang ko, okay? Sige na, sige na. Sige na, sige na, sige na. Gano'n na ito. Oh, gano'n kasimple, guys. Panglima. Panglimang gawa. Yan. Ito, guys. Yan. Pang-anim, kailangan may tiyaga ka, unti-unti mo siya luto. Pang business ito, guys, hindi ito pang merienda. Monica, sa'yo na yan. Ito lang oil, guys. Unti, lagyan siya ng corn, unti-unti. Naubos ko ito, 3 kilo ito. 3 kilo, unti-unti siya guys. Huwag marami, kasi pag marami, hindi siya nagpapap. So, kaunti lang ang ilagay. Tapos, pag-asa ng apoy. Yan. Ganun lang kasadali. Pang-anim siya, guys. Pang-anim. Nika, na, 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 na.
Okay.
Nika, pasok ka. Pasok ka. Pasok ikaw. Oh, alis dyan. Alis, dali.
Banana.
Wait lang, wait lang. Wait lang, mama. Wait lang. Wait lang, Nika, ha? Wait lang, Nika. Alis ka dyan. Pasok ka. Tapos na siya, guys, matapos. Is in na guys. Tapos, takpan lang siya. Kailangan matiyaga ka, guys. Kasi lagi paano mo ng apoy. Budburan ng cheese. Tuwing gawa mo, budburan mo para dumikit siya kasi mainit-init pa. Wait lang, wait lang, baby. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang. Ay. Parang naparami yung nilagay ko kahapon. Ito pwede mainit pa. Oo, oo, oo.
Tapos ang cheese ganito, 50 peso. Gourmet. Gusto-gusto niya, guys. Masarap kasi. Ay, mainit masyado. So, ngayon guys, natapos na ang paggawa ko ng popcorn. It's ready to repack na. Salamat sa panood. Ganito yung malaking balde na lagyan ko. Mamaya i-repack na yan siya, guys, para i-deliver din siya. O, yan. Simple. Pandagdag business, diskarte guys. Kailangan matalino ka. Yan. So, thank you for watching. God bless sa inyong lahat.